Mga boss, so may naisip tayong topic ngayon. Sana makatulong to sa mga viewers natin at sa mga nagbabalak ng amplifier na undecided. Naisipan ko tamang-tama kasi may tanggap ako na Sakura dalawa, Sakura 735 UB at saka 739. So patok na patok tong ano na to, dalawang amplifier na to, isa sa mga popular. Ang gagawin natin dito mga boss ay magre-review tayo ng mga features niya para makapag-decide kayo kung alin yung ano. Halimbawa, kung for example lang, kung ang target ng amplifier ay itong dalawang to, tutulungan ko kayo makapag-decide kung alin yun ang gusto niyo, kung alin dito yung gusto nyong bilhin para malinawan pa kayo. Okay? So, isa side by side natin na comparison yung Sakura 739 at saka Sakura 735. Kung ano yung mga features nila para malaman natin. So, unang-una, power. So, power. Andito yung power nila. Magkabilaan, baliktaran. Tapos, punta tayo sa volume. So, volume control ito. So, tingnan natin yung design ng Sakura 735 ay may kasama ng USB to. Sakura 735 UB. Take note mga boss, meron din yung 739 UB. Wala lang tayo. Pero kung ang features niya na may Bluetooth at saka kabitan ng SD card, meron din ito. Sakura 739 na to, wala nga lang Bluetooth. Pero may model po na may Bluetooth. Ayan. Okay, tapos yung Sakura naman na 735, marami to. May Sakura 735U lang o US lang. Yung andito naman sa baba yung ano, ito medyo bago-bagong modelo na Sakura. Meron pa nga ako dyan sa baba, tingnan ko nga. Saglit lang mga boss. Meron pa akong Sakura dito. Anong model kaya? Ito. Ilagay ko na lang. Gagawin ko din to, nakapila to. Ayan. So, ito yung naunang model ng Sakura na 735. Yan. So, pwede natin pagkumparahin siguro. So, ang ganitong Sakura na 735 UB, makabagong model na to. Kaya, tingnan nyo, Sakura 735, Sakura 735 UB, Sakura 739. So, isabay na natin. Hinihingal ako.
Unahin ko lang muna natin dito kung anong mga nabago sa original, pero bagong modelo lang to mga boss ha. Ang ibig ko sabihin, bagong ano lang to, bagong production lang. Pero yung itsura niya katulad talaga ng original. So tingnan natin muna dito sa Sakura 735. Yung mga pihitan niya, position ng mga pihitan dito, parehas lang. Magkaiba lang sila ng ginamit na kulay sa ano, kasi ito dark na dark talaga. Ito siya medyo may pagka dark green na may pagka gray yung ano niya.
Papa.
Tapos yung ano niya, logo niya, medyo parehas pa naman yung gamit nilang logo. Ayan. Power. So saan sila nagkatalo dito? Kasi sa bagong modelo na, wala na itong plastic na ano, plastic na design niya na umiilaw diyan para sa pictures niya ng ano to, sa echo to o kaya sa mic. Ito naman sa taas ay sa DSP. Merong whole, live, class, at saka off. Wise 1, Wise 2 hanggang Wise 4 para sa ano yan, sa echo delay yan. So meron din dito sa baba, Wise 4 hanggang Wise 1 yan. Kaya lang ang ginawa nila, sinimplify na nila kasi naglagay na nga din sila ng MP3 saka Bluetooth. Tsaka may display na rin. Okay, saka pindutan. Yan ang nabago lang dito. So far, lahat naman dito sa pictures na to, yung dito, papunta ganun, parehas lang naman sila. So Sakura 735, Sakura 735 UB. So ang laman niyan mga boss, nakapagbukas na ako, parehas lang. <clears throat> Yung supply, yung ano, pero saka na natin banatan yan. So dito naman tayo sa tawag dito sa Sakura 739. Katulad din nila, mayroon din silang DSP. Ang DSP naman nila dito ay asa na? Nawala. So ito, mayroon silang DSP niya ay class, live, whole. Wala na ba? So tatlo lang ang DSP niya, whole. Itong sinasabi kong DSP o kaya DSP off ay processor. Digital sound processor yan, mga boss. So dito sa ano, ang ano niya ay ganun lang din, class, live, whole. So halos pareho sila. 735, 739 may DSP. At input selector naman niya ay digital. Ito input niya, meron siyang music, SD, USB, MP4, tsaka auxiliary at saka DVD yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na input. Samantala dito sa ano, Sa bago, meron naman siyang input na tatlo, DVD, CD at saka MP3. Tsaka sa MP3 na, dito na isisilik sa play ang Bluetooth. Dito naman sa ano, ang input selector lang sa 735 na ano, dalawa lang, A or B lang, yan. Sa ano naman nila, sa MP3 input nila, yung saksakan ng jack, pare-parehas lang meron yan. Tapos ito meron din. Ito meron din, ayan, MP4. So dito MP3, dito MP4. Ngayon, ang features naman nila sa microphone yung pag-usapan natin. Si Sakura 735 at saka 735 UB ay may tatlong mic input. Yan, tatlong mic input. So ano yung mga features niya o ano yung mga controls niya or mga pihitan niya para sa microphone? Meron siyang mic bass, mic mid, at saka mic treble. Tapos yung sa baba naman, individual, merong mic 1 volume, mic 2 volume, mic 3 volume, tsaka pihitan ng repeat. Same din sa taas yon, parehas lang. Tsaka mic echo, yan, volume, tapos mic assistant, tsaka mic volume, ganoon din sa 735. So dito naman sa baba, meron naman siyang tatlong input din ng mic. 1, 2, 3. Tapos meron din individual na mic volume, mic 2, mic 3. Tapos yung tone din niya para sa mic, meron din siyang control ng delay. Walang delay tong ano, walang delay tong Sakura 735 UB. Bakit siya walang delay? Kasi ito nga yung control niya sa Wise. Wise 1, 2, 3, 4, yan. Kaya sa kanya dito sa ano, walang Wise 1, 2, 3, 4, pero meron naman siyang delay. Tapos, ang wala naman dito kay Sakura 739 ay yung pihitan ng repeat. Wala siyang pihitan dito ng repeat. Ayan o. Wala. Dito wala. So sa volume naman, meron siyang mic volume. Yung pihitan naman ng echo, andito sa echo. Hindi katulad sa ano na may malaking pihitan para sa echo. At saka sa wala na, may mic lock din o parang pinaka-assistant mic, parang ganyan. Tsaka main volume din. Tapos may kanya-kanya din silang assistant na, ayan, dito naman tawag niya music lock, dito naman music assistant. Magkaiba ng tawag pero parehas lang naman ng trabaho yan. Ngayon sa tone control naman. So dito, ang tone control naman nila, ayan dito, meron siyang bass, mid, treble, at ano, balance.
Tapos siya nagpasira.
Ganon din to, may bass, treble. Ay, sa ano pala, sa Sa unang version pala, wala pala siyang mid. Meron lang siyang bass, treble at saka balance. So mas nag-improve pala dito sa, hindi ko lang napansin kasi sa bagong Sakura pala, meron na siyang bass, mid, treble at saka balance. So from dito pala na ano na rin pala, na improve naman pala ito si ano. Kumbaga si Sakura 735 UB ang pinaka-improve version nito. Pero yung laman ng board mga boss, kasi parehas ko naman nabuksan yan, same lang din ng features yan. Okay? Nabuksan ko na kasi yan. Nakapag-repair na ako nito, nakapag-repair na rin ako nito. Okay? So sa tone naman niya, ganun din dito kasi lumang version pa to ng 739. Hindi ko lang alam kung yung 739 meron ng mid. So meron lang siyang ditong bass, treble at saka balance katulad nitong old version na Sakura 735 na bass, treble lang at saka balance. Yun yung pinakaharap nila mga boss. Sa madaling sabi, ito yung pinaka-improve version sa mga 735 models. Mas gusto ko yung pagka-design niya na ganito kung ako lang, personal opinion, kung ako lang mas gusto ko kaysa naunang version o kaysa lumang version ng ano. Ngayon, i-cut muna natin. Nadigaya ko, i-cut muna natin, tingnan natin yung likod. Okay, sa likod naman mga boss, halos wala naman pinagkaiba yung Sakura na lumang version kaysa bagong version. So, meron siyang outlet na isa. Yan, fuse, fuse, fan, fan, speaker terminal, serial number nila, yan, serial number, tsaka made in China, tapos speaker, speaker, logo ng Sakura 735, tapos yung kung ilang watts daw sila, yan. Wala naman nagbago, same lang, tapos by Kinsonic. Tapos yung R balance out, tsaka left balance out, tsaka R balance out, yung microphone wireless. Yan, tapos yung para sa microphone out, record out, tapos line out. Ganon din dito. Ganon din dito, tapos effector loop, yan. Okay, dito naman sa ano na, mas simple lang yung likod ng Sakura 739. Meron siyang input na tatlo, DVD, MP4, DVD, auxiliary, tapos level set para sa auxiliary. Tapos meron din siyang audio output para sa record or sa line. So pwede kayo magkabit dyan ng ano, ng amplifier. Tapos speaker niya, yan. Speaker niya. Tapos ano pa meron dito? Serial number, tapos speaker terminal, tapos yung pinaka wattage niya 750 by 2 daw, so 8 ohms, tapos 1400. So Kung babasihin natin tong ano, yung declare dito ni Sakura sa 735 UB at saka 735 lang, ang sinasabi dito ay yung max power output ay 700 watts by 2 kung naka 8 ohms ka. 1300 watts naman by 2 kung naka 4 ohms ka. So dito naman kay 739, ang sabi naman dito ay max power niya ay 750 watts by 8 ohms, 1400 watts kung 4 ohms ang nakalagay dyan. So parang ang pinapalabas ni Sakura na si 739 ay mas malakas dito kay Sakura 735. Parang ganun ang dating mga boss. Parang lumalabas na ganon. Okay. So ang gagawin naman natin, dahil ito parehas lang naman ang laman yan mga boss at saka madumi ito, hindi pa ito na ano. Ang bubuksan lang natin dito ay itong Sakura 735 UB at saka itong Sakura 739 para makita natin yung laman. Okay. Okay mga boss, so unahin muna natin pag-check ng transformer kasi hindi ko siya pwedeng mailatag ng side by side kasi lumiit na yung pisto ko, hindi pa kasi ito kinukuha. May mga pagawa dito na hindi pa kinukuha kaya nahirapan tayo. Katulad itong dalawa, gawa na to. Hindi pa kinukuha ito, bukas kukunin ito, ewan ko kung kailan. So tingnan natin yung supply niya. Ang pupukusan na lang natin ay yung pinaka-supply ng Sakura 735 at itong Sakura 739. So ang supply ng Sakura 735 ay napadigay ako, 45045. Yung pinaka-supply yan dito sa amplifier section. Yung ano naman kay 739 ay 44.5 0 44.5. So halos ano lang, hindi naman sila nagkakalayo, 0.5 lang ang diferensya, same lang din. Tingnan natin sa windings. Si ano, si Sakura 735, 739, mas mataba yung wire gauge na ginamit to mga boss, mas makapal compare dito kay 739 kung titingnan nyo. So ilagay natin dyan, mas mataba. Pipicture natin yan tas ano natin. At itong si 739 kasi una-unang modelo to, malakas ang kutob ko dito na pure copper to mga boss, sa kulay pa lang. So picture na lang natin yan mamaya. Ito naman si ano, although wala pa naman ako na-encounter na alam nito kasi dark yung kulay niya, pero sure tayo na maraming tanso nito. Mas manipis nga lang talaga yung pinaka ano niya, pinaka windings niya kung susumahin. So alanganin lang yung posisyon, pero ayan. So halos same sila ng voltahe mga boss. Pero pakiramdam ko, dahil ako naman mismo nakikita ng actual, Mas makapal ang windings nito o yung gauge ng wire na ginamit niya mas mataba compare dito sa 735. Take note, wala tayong sinisiraan dito. Kumbaga, binabase ko lang sa nakikita ko. Same sila, halos same sila ng supply. Mas mataba lang to. Ngayon, itatagilid ko na to para mapisto natin kasi pag tinagilid ko wala nang ano. Okay? So, ayusin ko muna at lumabo na naman yung camera. Saglit lang mga boss. Okay mga boss, so tingnan naman natin yung laman. Yung laman nitong Sakura 739, kaparehas lang sa Sakura 733, 733, ano pa ba? Sa Concert 702, sa K-Audio, sa Kevler na GX7, GX7UB, sa K-Audio, yan, 711. So si Sakura naman, ito yung pinaka ano niya na black na board, tapos yan. So sa capacitor muna tayo. Although same lang naman sila ng supply, halos same lang, 0.5 lang ang diferensya. Si ano ay gumagamit ng 63 volts, 10,000 microfarad. Samantalang si Sakura 735 naman ay 80 volts, 10,000. Yung ginagamit nilang power transistor ay C5200 at E1943. Bali ano lang yan, dalawang pares kada channel, bali walong piraso. Ganon din sa kanya. Ganon din, parehas lang din. So yan yung kabuuan niya mga boss kung titingnan nyo yan. Sakura 735 at saka Sakura 739. Yan yung pinakalaman niya. So kayo na mag-decide kung alin yung pipiliin nyo. Parang mas mahaba lang ata to si ano, si 739 kaysa kay Sakura 735. In terms of performance naman, parehas naman okay yung tunog niya. Wala ako ditong sukat kabigin sa dalawang to. Halos parehas lang naman. Kung ako tatanungin nyo, parang hindi rin ako makapamili kung alin dito yung pipiliin ko eh. Siguro mas lamang lang ng features to si ano. Paano bang sasabihin natin? Mas lamang lang yung feature si Sakura 735 kasi ang dami niyang ano. Pero bakit nga ba ano? <laughs> Bakit nga ba mas mataas ang declare? Baka dahil dito sa transformer kasi kung titingnan nyo talaga yung transformer niya mga boss, although 0.5 lamang siya ng voltahe, pero yung size niya mas mataba to ng konti, pati yung ano, yung wire gauge niya, yung taba ng wire, mas mataba din kaysa kay Sakura 735. Kaya siguro baka may konting lakas to compare dito kay 735. Ito naman 735, maliit lang yung kaha. Tapos ano, compact.
In terms of heatsink naman, halos pare-parehos lang naman sila eh. So yan mga boss, yan yung laman ng Sakura 735. Ito naman yung laman ng Sakura 739. Kayo na lang ang magdesisyon kung ano yung pipiliin nyo dyan. Sa line output naman pala pag-usapan natin. Yung line output kasi ng 739 ay galing dito sa audio na to. Malamang after ng selector. Ganon din dito sa ano, yung line output niya. Pero pag nagkalas tayo, i-topic na lang natin yan. Okay. So hanggang dito na lang yung pinaka-vlog natin. Maraming salamat mga boss at wala tayong sound test. Baka may mag-request ng pa-audio test. Wala tayo mga boss kasi wala ikaw. <laughs> Sadyang kapos. <laughs> Technician na kapos talaga ako. Ang speaker ko dadalawa lang. Hindi katulad sa ibang vlogger na meron talaga silang pang-check. Baka balang araw mga boss pag ano. Eh tayo naman nakapokus tayo hindi doon sa sound check. Dito tayo sa aspeto ng technical at saka ano ba, technical ba tawag dito? Sa aspeto ng sa pyesa tayo nagbabase. Kumbaga marami na kasi nagba-vlog na ang binabasehan lang nila ng malakas, tinitesting nila ng tunog. Pero tayo naman, ang focus natin ay sa laman mismo, nakapokus tayo. Kasi sa laman, hindi talaga makakapagsinungaling kung malakas o hindi. Yan, sa laman tayo magbabase kung matibay talaga o hindi. Kasi kung tatanungin mo amplifier kung matibay, lahat naman yan matibay kung maingat yung gumagamit. Lahat yan hindi matibay kung walang hiya yung gumagamit o barobal. Yan ang masasabi ko. Kasi kung barobal yung gumagamit, kahit gaano ka-quality yung amplifier mo, masisira at masisira yan. Pero kung maingat ka naman, kahit sinasabi lang class A o fake, ang ginagamit mo ay tumatagal naman. At yan ay napatunayan ko sa mga customer ko. May mga customer ako na generic lang naman na 502 ang ginagamit, pero halos minsan 10 years bago nasira, mga pihitan lang ang pinalitan. Malalaman nyo naman mga boss kung barobal ang gumagamit kasi ang kadalasan nasisira kapag ang gumagamit ay pinipersado o talagang hinahataw yung amplifier nila, kasi ang bibigay dyan transistor, o kaya mapapansin nyo yung board ano na, kulay, tulad niyan kulay green, magiging brown na yan, magiging malutong na yan. Yan dyan mo malalaman, putok ang fuse, shorted ang mga ano, nasusunugan. Mayroong mga amplifier naman na ganun, pero isa sa dahilan yon pag hindi maingat ang gumagamit, yan. Pero yung mga maingat, ang kadalasan nasisira sa kanila, mga pihitan, yung dala ng kalumaan, o kinalawang na pyesa, hindi naman nila sinasadya yan. May mga pyesa talagang sinadyang kinakalawang. Yun. So dito na tayo mga boss at maraming salamat. God bless po sa ating lahat.